Hey, what's up mga kaibigan? For today's video guys, samahan nyo na naman ako at pupuntahan na naman natin yung mga ginawa nating trap. So ayan guys, dahil kahapon hindi natin napuntahan, hindi natin nabisita. So baka may chance na makakuha tayo ngayong umaga guys. So tara, samahan nyo ako. So ayan guys, malapit na tayo. Malapit na tayo sa location na kung saan nandito yung mga trap natin guys. Ito yung wala. So puntahan natin yung iba. So time check, 6 AM ng umaga guys. Nandito na tayo. Wala. Walang huli guys. Isa yun, isa. Wala ding huli. Puntahan natin yung iba. So yan guys, dito na naman tayo sa bagong spot na nilagyan natin ng trap yung nakaraang araw. As you can see guys, ito yung mga trap natin, no?
So ayun guys, wala tayong huli ngayong araw, ngayong umaga. Pero guys, babalikan natin 'to mamayang hapon. Kung wala man ngayong umaga, baka sa mamayang hapon is makakuha tayo, guys. So pagtatrap, hindi naman sa araw-araw nakakakuha tayo, guys. Mas maganda talaga pagka maraming trap, guys. Malaki yung chance na makakahuli tayo, guys. So ito yung mga trap natin, guys. Ito. Yan, isa. Tapos dalawa, tatlo. So hindi tayo nakakuha, nakahuli. Ito yung mga trap natin, guys, oh. Ayun. Huli. So ayun guys, na-zero tayo ngayong araw. So pero babalikan natin 'to mamayang hapon, guys. Hindi man tayo nakahuli ngayon, baka mamayang hapon is makakahuli na tayo, guys. So sa pagtatrap, guys, hindi naman araw-araw is makakakuha tayo. May time talaga na hindi tayo makakakuha. Pero tuloy-tuloy lang dahil ito yung <laughs> kaligayahan natin, guys. So as of now, 6 a.m., nandito na tayo sa kagubatan, guys, oh. Ayan.
Andito na tayo sa kagubatan, guys. So ayusin lang natin yung ibang trap natin. Ito, yung pinakita ko kanina sa inyo. Tapos mamayang hapon babalikan natin to, guys. Baka sakaling makakuha na tayo. So ayan guys, salamat sa panonood ninyo. At hinihingi ko yung suporta ninyo guys sa pamamagitan ng pag-subscribe, pag-like sa ating mga video guys. So I hope na sana bago mag 2026 is ma-meet na natin yung 4,000 watch hours guys. So tulungan ninyo ako guys at suportahan ninyo ako. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa panonood ninyo.